Dating, huwag magmahal sa taong hindi ka kayang mahalin pabalik. Masakit ang umibig sa isang bagay na hindi ka kayang mahalin pabalik at mas mabuting iwasan ito. Halimbawa, napakaraming tao ang nakakakuha ng napakalakas na emosyonal na kalakip sa mga bagay at bagay ngunit hindi ka mamahalin pabalik ng mga bagay na ito. Kapag nawala sila, sakit lang ang idudulot nila sa iyo. Ang kaguluhan ng pagkakaroon ng kasaganaan ng mga bagay ay nagdudulot lamang ng mga stressor. Inalis ng mga bagay na ito ang iyong isip mula sa mga tao at mga sandali na tunay na mahalaga. Ang buhay ay tungkol sa pagiging kasalukuyan at kasiyahan sa mga tao sa iyong buhay. Hindi ang mga bagay. Dumarating at umalis ang mga bagay. Ang mga tao ay may mga damdamin at tunay na mahalaga. Sa buhay maaari mong makita ang iyong sarili na nagmamalasakit at nagmamahal sa iba ng higit pa kaysa sa pag-aalaga at pagmamahal nila para sa iyo. Paano mo makikilala kung mahal mo higit sa mahal ka nila? Maaaring maging mahirap na matukoy kung mahal mo ang isang tao nang higit pa sa pagmamahal nila sa iyo, dahil ang pag-ibig ay isang komplikado at subjective na paksa na depende sa maraming mga kadahilanan. Ako ay isang matatag na naniniwala na matanto mo kung ano ang sitwasyon mo at pinaka-epektibong matukoy ng tumpak kung ano ang nangyayari. Ito ay dahil subconsciously na nakukuha mo ang lahat ng mga punto ng data na ito mula sa lahat ng mga sandaling ito. Gumugugol ka ng mas maraming oras sa taong ito kaysa sa iniisip mo. Hindi kayo nakikita ng mga tao na magkasama kapag pareho kayong nag-iisa at nasa publiko. Mayroon kang pinakamaraming data upang magpasya, sundin lamang ang iyong intuisyon. Gagawa ka ng mga aksyon na pinakamainam para sa iyo. Maaaring hindi mo maintindihan kung bakit nararamdaman mo ang isang tiyak na paraan. Hindi natin laging naiintindihan ang ating masalimuot na emosyon. Subconsciously makikita mo ang pinakamahusay na resulta kapag kinuha mo ang mga maliliit na pahiwatig at data point at gumawa ng mga desisyon na pinakamahusay para sa iyo. Alamin kung sino ka. Kapag nagmahal ako, pumapasok ako at nagmamahal ng malalim. Sa mga relasyon, mabilis at malalim akong nahulog. Madalas kong pinapahalagahan ang iba kaysa sa pag-aalaga nila sa akin. Madalas kong ginagawa para sa iba kaysa sa ginagawa nila para sa akin. Napaka-independent ko. Ngunit ako rin ay napakamadamdamin, cuddly, intimate, at present sa loob ng aking mga relasyon. Ang mga tao sa aking buhay ay madalas na nakakakuha ng walang katapusang suporta. Walang katapusang payo at tip. Walang katapusang pag-unawa. Walang hanggang pag-ibig. Hindi lang ako nagiging super cuddly sa iba, just am a significant other. Madalas nakikita ng iba ko ang isang side ko na maaaring hindi nakikita ng iba. Sa pamamagitan ng pag-unawa kung gaano ako kabilis mahulog at kung gaano ako kalalim nahuhulog. Kung gaano ako nagiging emosyonal na konektado sa isang tao, ako ay pinakamadaling malagay sa ganitong uri ng sitwasyon.
Alamin kung sino sila. Ang iyong iba ay isang napakamapagmahal, magiliw, pisikal, matalik, madamdamin, at romantikong tagapagbigay na nagsasabi sa iyo kung gaano ka nila pinahahalagahan at kung ano ang kanilang nararamdaman. Kung ito sila, malamang na magaling ka. Kung ang iyong pakikipag-date sa isang taong napakaproduktibo at malayo, maluwang na parang hindi ka naririnig, hindi gumugol ng oras upang maunawaan ka, hindi gaanong nakikipag-usap, huwag gumawa ng mga pisikal na hawakan tulad ng hawakan ang iyong kamay sa likod ng malapit na mga pintuan, walang malakas. Pag-unawa sa kung ano ang pag-ibig, at huwag ipakita sa iyo kung ano ang kanilang nararamdaman, ikaw ay malamang na nasa isang mahirap na sitwasyon. Ang mga aksyon at wika ng katawan ay nagsasalita ng mas malakas kaysa sa mga salita. Ang mga emosyon ay mahirap sukatin. Maaari mo ring maling label ang galit bilang kalungkutan, pagkabigo bilang inip, kaligayahan bilang kawalang kasiyahan, at pag-ibig bilang pagkamahihiyain. Kapag hindi ka sigurado, inirerekomenda kong harapin ang sitwasyon. Ang mga paborito kong tanong para makilala sila ay kinabibilangan ng: Ano ang hinahanap mo sa isang makabuluhang iba? Ano ang pag-ibig para sa iyo? Ano ang nararamdaman mo para sa akin? Magkaroon ng bukas at tapat na pag-uusap. Oo, higit sa isang beses. Sukatin kung paano maaaring magbago ang mga sagot na ito. Huwag husgahan ang kanilang sinasabi, sa halip ay pakinggan sila at gamitin ang data na iyon upang makita kung ang kanilang mga salita ay naaayon sa kanilang mga aksyon at wika ng katawan. Ang mga palatandaan na maaaring mas namuhunan ka sa relasyon kaysa sa iyong kapareha ay kinabibilangan ng mas marami kang ginagawa at mas nagmamalasakit. Nagsisimula ka ng mga plano na gumugol ng oras na magkasama. Mas tumutugon ka sa mga tawag at text. Mas ipinapakita mo ang iyong pagmamahal at pagpapalagayang loob. Mas inuuna at pinapahalagahan mo ang relasyon. Ikaw ay mas namuhunan at emosyonal tungkol sa mga sitwasyon, habang ang iba ay hindi nagpapakita ng emosyon. Nagpapakita ba sila ng negatibong lengguwahe ng katawan para sa mga naka-cross arm, walang pisikal na hawakan, nakasimangot, galit, negativity, paninibugho, pagkontrol sa pag-uugali, kawalan ng katapatan, o pagiging malayo? Ang tao ay nahihiya na maging sa publiko kasama ka. Nahihiya ang tao na makasama ka sa paligid ng kanyang mga kaibigan.
Angela ng ito est subjective. Tingnan kung paano sila naglalaro sa iyong buhay. Tukuyin kung dapat kang magpatuloy sa pagtatrabaho patungo sa isang mahaba, pangmatagalang relasyon batay sa kung sinusubukan ng ibang tao at kung gaano sila nagmamalasakit. Kung sila ay nagmamalasakit na gumawa ng mga aksyon upang pagyamanin ang kaligayahan at pag-ibig, may magandang pagkakataon na sila ay karapat-dapat sa iyong mga pagsisikap. Ang mga taong nagpapasalamat ay napakahusay na meron sa iyong buhay. Maganda na huwag wakasan ang mga relasyon sa mga taong mayaman at hindi matalino sa emosyon tungkol sa mga relasyon.
Ang ilang mga tao ay may mabuting hangarin, at iyon ang pinakamahalaga. Maaaring kitilin nila ang buhay sa sariling bili. Maaaring pareho kayong magkaiba ng pananaw. Una ang pagbuo ng mga koneksyon sa mga tao upang suklian ang iyong mga damdamin, pangangalaga, at suportahan ka habang ginagawa mo rin ito para sa kanila. Bakit? Ang hindi nasusuklian na pag-ibig ay maaaring nakakasira ng emosyonal. Ang isang relasyon ay tungkol sa isang push at pull, isang give and take, at isang pakiramdam. Kapag ang isang tao ay naglalagay ng labi at hindi nakikita ang parang kapalit, maaaring ikaw ay isang tulad kao na palaging pumapasok at lumalabas kaya mahirap para sa iba na makipagkumpetensya, o maaaring hindi mo natutugunan ang iyong mga pangangailangan. Kung ang isang tao ay hindi nagsisikap na matugunan ang iyong mga pangangailangan, maaaring wala silang ganong pagmamahal sa iyo gaya ng iniisip mo. Sa tingin ko lahat ay may kakayahang magmahal. Maaaring una ang lahat ang isa pa. Lahat ay maaaring subukan. Kapag hindi sinubukan ng iba, huwag sabihin sa iyo kung gaano ang nararamdaman nila, o ipakita sa iyo na nagmamalasakit sila, maaari kang makaramdam ng pagtanggi, pagkabigo, at kalungkutan. Maaari itong maging emosyonal kapag nagmamalasakit ka ng labi at gumawa ng labi, at ang lahat ng ito ay hindi nasusuklian. Ang pag-ibig ay nangangailangan ng oras at lakas upang lumikha ng isang kamangha-manghang relasyon. Kapag hindi ka pinahaalagaan o hindi nasusuklian ang iyong damdamin, maaari kang maging emotionally drained. Mula sa ibang punto ng view, kung ikaw ay nag-alala tungkol sa lahat ng ito, maaaring hindi mo namamalayan na naglalagay ka ng karagdagang presyon at diin sa ibang tao na maaaring magtulak sa iyo ng IGPA. Ito ay isang mahirap na sitwasyon. Ito ay maaaring emosyonal na draining para sa magkabilang panig. Ang iba ay natural na gustong nariyan para sa iyo, maaaring wala lang silang kapasidad na gawin ito sa paraang gusto mo. Maaaring kailanganin mong malaman kung ang ito ay nagsusumikap na lumago at magsulong ng isang malusog na relasyon, o kung wala lang silang pakialam. Panatilihin ang makatotohanan mga inaasahan. Subukang tukuyin kung anong sitwasyon ka. Maaaring kailanganin mong tanungin ang ibang tao ng maraming tanong upang maunawaan kung sino sila at kung paano ang mga relasyon sa kanila. Paano sila nagpapakita ng pagmamahal? Maging makatotohanan sa kung anong uri ng relasyon meron ka. Ito ba ay halo pisikal, emosyonal, o batay sa isang pamaga na kayo ay magkasama? Unawain ang bili ng pag-unlad ng iyong relasyon. Mabagal ba o mabilis ang ginagawa nila? Natatakot ba sila sa commitment? Subukang mapanatili ang makatotohanan mga inaasahan para sa relasyon. Kung ang ibang tao ay hindi kailanman gagawa ng lahat ng mga bagay na ito na gusto at kailangan mo, maaaring tumagal ang panahon para mapalago ninyong dalawa ang mga bagay na ito sa loob ng inyong relasyon.
Maaaring tumagal ng oras para malaman nila kung ano ang gusto mo at matutunan ang iyong love language. Unawain kung sino sila at tumugon ng naayon. Kung ang iyong mga pamantayan ay mataas at ang iyong mga inaasahan ay mataas, maaaring tumagal ng oras para sa iyo upang bumuo ng isang relasyon kung saan ang iyong mga pangangailangan ay natutupad. Maaari kang magkaroon ng pagkabigo at pagkabigo minsan, ngunit kung ang ibang tao ay tunay na nagmamalasakit, gagawin nila ang kanilang makakaya upang suportahan ka at pagyamanin ang kaligayahan.
Ang pagmamahal sa hindi nagmamahal ay pinipigilan kang makatagpo ng tunay na pag-ibig. Iwasang ituon ang lahat ng iyong pagmamahal sa iba na hindi kayang mahalin ka pabalik. Maaari kang mag-aksaya ng oras sa isang taong hindi nagbibigay sa iyo ng kaligayahan, kasiyahan, o tinutulungan kang maging pinakamahusay sa iyong sarili. Kung ikaw ito, maaari mong mahanap ito sa ibang lugar. Ang tunay na pag-ibig ay maaaring may kasamang iba. Minsan, hindi nasisiyahan ang mga tao na hinahamon. Ngunit kung nagmamalasakit sila, gagawin nila ang kanilang makakaya. Sinusubukan nilang suportahan ka. Naririnig nila ang iyong mga gusto at pangangailangan. Ginagawa nila ang kanilang makakaya kahit na hindi ito ang antas ng aksyon na gusto mo. Kapag ginagawa ng iba ang kanilang makakaya at lumalaki, inirerekomenda ko ang pagiging matiyaga. Kapag ang iba ay hindi sumubok o nagmamalasakit kapag ikaw ay nagagalit, iyon ay kapag kailangan mong tasahin ang iyong sitwasyon at gumawa ng mga potensyal na aksyon. Ano man ang mga aksyon na sa tingin mo ay pinakamahusay. Humanap ng iba sa iyong buhay na nagbibigay, nag-aalaga at sumusuporta sa iyo. Ginagawa ng ilang tao ang kanilang makakaya at binabalance ka sa lahat ng pinakamahusay na paraan. Ang pagiging ibang-iba sa iyong iba ay maaaring magbunga ng maagang mga paghihirap. Sa isang relasyon, ang pisikal na pagkahumaling at pagpapalagayang loob ay maaaring makatulong sa iyo na parehong makipag-usap at maunawaan ang isa at pati na rin ang pagyamanin ang isang mas malapit na relasyon. Maaari mong mahanap ang iyong sarili sa isang kamangha-manghang relasyon, ngunit kung minsan ang iyong mga pagkakaiba ay maaaring mangailangan ng kaunting karagdagang trabaho sa simula. Lalo na kapag pareho kayong nagsasalita ng magkaibang love language at magkaiba ang expectations sa isang relasyon. Kapag ang relasyon ay hindi gumagana, maaaring oras na upang tapusin ito. Ngunit mas malalaman mo ito. Sundin ang iyong intuisyon at humanap ng tunay na pag-ibig sa ibang lugar, kasama ang isang taong inuuna ka at nag-i-enjoy ng oras na kasama ka sa pagtupad sa iyong mga gusto at pangangailangan. Huwag kang matakot magmahal. Maging ikaw. Bigyan ng espasyo kapag kailangan ito ng iba. Ang mahalaga,